Mga kabusing, naghahunt na naman kami ngayon sa gabi mga kabusing. Ayan. Sana may makita tayo mga kabusing ha. Ano na ngayon? Ah, may maliit. <laughs> Maliit pa, kulang pa. Ano na ngayon mga kabusing, alas onse pasado na. Kami umakyat dito sa spot. Tingnan lang natin kung may makita pa tayo mga kabusing. Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba nasa ilalim oh. Ayan. Puntahan natin mga kabusing. Ayun ang gagamba. Yan. Hindi tayo makapagsampung sa kabila mga kabusing. Kasi nag-isa lang tayo dito. Sila bayaw at pamangkin nang doon. Ay, nasaan na yun? Nasaan na yung gagamba? Ito yung bahay niya mga kabusing oh. Tapos yung gagamba. Nasaan na yun? Hanapin natin mga kabusing. Nasaan yung tumakbo? Balikan lang natin mga kabusing. Mga kabusing, yung gagamba na tumakas, bumalik na siya mga kabusing. Yan.
Ano man, dapit jam ko dapit ubos sa pakag lampini ko.
Naman. Yan. Tingnan natin. Ayun. Yun oh. Tamang sukat na siya mga kabusing. Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Ayun oh. Ang laki ng bahay mga kabusing. Yun, laki ng bahay niya. Tapos yung gagamba, andyan lang oh. Yun, ang ganda. Pero sarhento man ni daw. Sarhento na gagamba mga kabusing. Yun oh. Pero kulang siya mga kabusing, sayang oh. Kulang ng galamay.
Kulang ng galamay mga kabusing. Ayan, hindi lang natin kunin si gagamba. Yan oh. Yun. Kulang nga. Hmm. Tingnan nyo mga kabusing yung sa kabila. Sa right side, kulang. Okay. Hanap lang tayo ng tamang sukat mga kabusing. At saka kumpleto. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Ayan oh, sarhento mga kabusing oh. Sarhento nagagamba. Yan. Medyo slim pa lang mga kabusing oh. Parang walang kain, nagagamba. Yan. Yan, tumakas oh. Hindi lang natin kunin mga kabusing, kulang pa sa sukat. Hahanap pa tayo ng tamang sukat mga kabusing. Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba na tala uno mga kabusing oh. Tala uno siya mga kabusing, nasa likod. Ayun oh, tamang sukat na siya mga kabusing. Yun. Tumiklop yung gagamba. Yan, nasa ganitong puno lang siya mga kabusing oh. Ayun. Tala uno na gagamba mga kabusing. Kunin natin to. Musoy nga uno dong, kuhaon ko ni dong. Yan oh, ganda.
Sigaran mga inana. Kuan mo
Mga kabusing, may nakita tayong gagamba. Ay, nasaan na naman yun? Tumakas na naman mga kabusing. Saan yung gagamba? Ito yung bahay niya oh. Yan, may kinakain siya mga kabusing. Yun, yung bahay niya. Tapos yung gagamba tumakas, nasaan na yun? Hanapin natin mga kabusing. Okay. Balikan lang natin mga kabusing mamaya. Baka bumalik yung gagamba. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Oh. Tala na brown mga kabusing oh. Ayun. Gandang tala nga brown. Yan. Kukunin natin yan mamaya. Asa.
Busoy.
Okay dong, pa dong.
Tamang sukat mga kabusing oh. Yan, siniguro yan.
Siguro muso ini.
Siguro mo
Ini. Kuha niya ko yung muso ini.
Hmm.
Tama na.
Ini.
Ah, mag-video pa mi.
Ato nang bi
Siguro muso.
diri de sa video no.
Tabi tabi. Hindi siya.
Wow, ang ganda. Brown na tala mga kabusing. Okay.
Kalahiban.
Mga kabusing, pauwi na kami.
Tabi tabi.
Galing na kami nag-hunt mga kabusing oh. Yan. <laughs> Parang as
Uh,
parang aswang si pamangkin.
uwi na kami mga kabusing.
Hindi na makita.
Uwi na, pauwi na kami dahil gabi na.
Uh,
Malapit na na alas dos, alas dos ng umaga.
malapit na mag-umaga.
Okay. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay, maraming salamat mga kabusing sa ating subscriber. Dahil sa inyo, nagtsatsaga kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba kahit na gabi na. Madaling araw na, alauna singkwenta na mga kabusing. Okay. Mga kabusing, yun ang mga nakuha namin sa pag-hunt namin sa isang araw mga kabusing. Ah, sa linggo pala. Ayan, maraming salamat sa panonood sa mga mahilig lang ng gagamba mga kabusing. Ayun, magaganda yung nakita namin mga kabusing. Okay.